Ang pagbisita ko sa Camarines Sur para sa isang pagpupulong. Magandang umaga sa ating lahat. Ngayong araw na naman na ito ay nagpunta ako sa Camarines Sur para sa isang pagpupulong.
And Miss Monique Navarrete from BFAR.
Tara, samahan niyo ako. Alas 3 pa lang ng umaga ay nakagayak na ako. Meron kasi akong meeting mamayang alas 10 ng umaga dito sa Camarines Sur. Dahil 6 na oras ang biyahe mula sa Sorsogon hanggang sa CamSur ay madaling araw pa lang ay nakaligo na ako at nakabihis.
Gagawin natin ngayong araw na to is pupunta tayo sa CamSur at to be specific sa Department of Agriculture dahil meron tayong meeting na a-attendan. Aside from that, may dinala ko dito ang box. Naglalaman to ng Buko Sako pati dehumidifier. So magdi-display tayo doon sa Agricultural Training Institute at may pagbibigyan tayo nito. So tara!
Madilim pa sa labas ay hinatid na ako ng aking ama papuntang bayan. Dito ako maghihintay ng bus papunta muna sa SM Legazpi. Mahigit isang oras din ako naghintay dito. Walang katao-tao at madalang ang mga sasakyan na bumiyabiyahe. Makalipas lamang ng isang oras ay may bus nang dumaan at huminto sa harap ko. Agad-agad naman ay sumakay na ako at naghanap ng mauupuan. Madilim at malamig pa rin sa labas kaya naman ay umidlip na muna ako para makabawi ako ng tulog. Makalipas ng 3 oras ay andito na ako sa SM Legazpi. Maliwanag at maulan na nung mga oras na yon at ang sabi ng konduktor ay dito na kami bababa. Kaya naman ay nilakad ko na para makahanap ng masisilungan. Dumiretso na pala ako sa terminal ng bus papuntang Naga City. Sakto naman ay wala pang pasahero sa loob kaya naman madali akong nakaupo. Maliit nga pala na minibus itong nasakyan ko. Naghintay pa ako ng ilang minuto para mapuno ang minibus. First time ko lang nasasakay ng minibus na papuntang Naga City. Nung mga dating lakad ko kasi is madalas puro UV Express ang sasakyan. Nag-upgrade na siguro sila ng mga ibang sasakyan papuntang Naga City para marami ang maisakay. May katagalan din ang biyahe papunta doon. Aabutin ng 3 oras bago ako makarating sa sadya ko. Kaya naman ay umiglip na muna ako para makabawi ng tulog. Tapos lamang ng 3 oras, ay andito na ako sa Pili, Camarines Sur.
Kabababa lang natin sa minibus at nandito na tayo sa Pili CamSur. Walking distance lang to. Gagawin natin is maglalakad tayo. So tingnan nyo ang lalakarin ko.
Yan po pala ang Agricultural Training Institute. Pupuntahan natin yan maya-maya lamang. Hindi kalayuan dito ay pupuntahan natin ang Department of Agriculture Regional Field Office 5. Andun kasi yung sadya ko para sa araw na iyon. Matapos magpaalam sa mga gwardiya ay andito na ako sa aking sadya. Welcome po pala sa DARFO5. Dito, madalas ako nagawi kapag may pa-meeting sila. Ang sadya ko pala dito ay yung Planning, Monitoring and Evaluation Division Building. Dito po kasi yung lugar na kung saan kami magmi-meeting.
Pagpasok ko sa gusaling ito ay dumiretso na ako sa conference room na kung saan ay nakaabang na ang mga pangunahing mga bisita at speakers. Ito nga pala yung title ng aming meeting. Every quarter po pala ay laging may patawag sila dito. Madalas ang mga iniimbitahan dito ay yung mga 4-H president ng iba't ibang lalawigan dito sa Bicol Region. Kasama rin namin ang taga DA Amad, BFAR, PCA at marami pang iba. Matapos niyan ay nagsimula na ang conference. Inisa-isa ng presiding officer ang mga bisita at nasa quorum naman. Ibig sabihin ay pwedeng ituloy ang meeting dahil more than 70% ang umattend.
Namin sa Albay.
Dito, tinalakay namin yung mga concerning issues ng agriculture dito sa Bicol Region, mga program offers gaya ng scholarship and other assistance, and lastly yung sa Youngfarmerchallenge.
So, for information siguro ng
Madagdag lang ako sa sinabi ni ma'am. Kasi totoo yung ano sa bracket na 18 to 30. Kabatch ako nung college, dalawa sila.
Tumagal ng 3 oras ang meeting. Based sa napagdesisyonan ay nagpasa kami ng resolution na mag-i-increase ng age range ng youth from 18 to 30 years old to 18 to 35 years old. Ipapasa pa ito sa higher body para ma-approve.
Mas maganda naman yung sa agribusiness. Ito.
Nung okay na ang lahat ay nagsiuwian na po ang ibang mga bisita. Kaming mga 4-H'er ay nagstay muna dito para kumain. Binuksan ko na pala yung box na dinala ko dito. Umorder kasi yung kasama ko ng mukusako kaya binuksan ko na. Tapos niyan ay nag-usap-usap na kami about sa mga updates sa buhay namin, commonly about sa 4-H Club and sa agribusiness namin. Nung matapos na ang usapan ay naglakad na kami papuntang Agricultural Training Institute. Sabi ko sa inyo, babalikan pa natin yun eh. Tirik ang araw at that time, pero wala namang problema pagdating dyan. Nung pumasok kami ay nagpa-register muna kaming apat at dumiretso sa aming sadya. Welcome po pala sa 4-H Learning Hub. Dito, sa lugar na ito ay dinidisplay namin yung mga products namin. More details po maya-maya lamang. Hinanap muna namin si Ma'am Techi. Siya kasi yung 4-H coordinator ng buong Bicol Region. Nagkataon na speaker pala siya sa mga young students at that time, kaya pinakilala na kami sa mga bata. Habang naghihintay ay tumambay na muna kami sa loob ng 4-H Learning Hub. Dito, binisita ko yung mga agri-products ko na nakadisplay. Inaamag na pala yung isa kong regular na briquette. Pero yung Coco Tanglad briquette is maganda pa ang quality. Nabawasan naman ng konti yung Mukusako wood vinegar ko and nagdagdag na rin ako ng dalawang charcoal dehumidifier para sa display. Maya-maya lamang ay dumating na si Ma'am Techi. Dito tinalakay namin about sa nalalapit na Regional Youth Camp, mga updates about sa mga officers ng 4-H ng kanya-kanyang lugar, at yung magaganap na regional election ng 4-H. Nung matapos na ang maiksing meeting ay niregaluhan ko si Ma'am Techi ng isang mukusako at isang dehumidifier charcoal. May suyo na rin ako na ibigay yung dalawang mukusako kay Ma'am Gigi kapag may oras. Siya kasi yung nag-mentor sa akin para sa Agri-Innovation Pitching, kaya naman bilang pasasalamat ay niregaluhan ulit natin siya ng ating farm produce. So ayan, diyan na po nagtatapos ang isa na namang makabuluhang araw ko. Hopefully nag-enjoy kayo sa aking kwento.
Magsimula sa paggising ko ng 2 a.m. para mag-asikaso, pagbiyahe ng 7 oras para umattend ng meeting, at pagpunta sa Agricultural Training Institute para sa meeting ulit at pagbibigay ng kunting regalo. Uwi na po. Maraming salamat!